Paano nga ba gamitin ang Pay Later sa TikTok Shop? Tara, alamin natin. Pero bago tayo mag-proceed sa video, ay panoorin nyo muna itong mga upload ko tungkol sa TikTok Pay Later para mas may idea kayo tungkol dito sa TikTok Shop Pay Later. Lalagay ko na lang yung link sa comment section. So ito na nga, dahil na nag-grant ako ng 1,000 na credit limit dito sa TikTok Shop, ay dali-dali na akong nag-scroll at naghanap ng kailangan kong bilhin. Usually, kahit na lately lang nagkaroon nitong TikTok Shop, ay nakikipagsabayan na ito sa Shopee at sa Lazada. Kasi halos lahat is available na dito. Karamihan ng mga seller dito ay nagla-live, kaya pwedeng-pwede mo talaga makita yung mismong item kapag ni-live nila. Marami din silang mga discount vouchers na pwedeng-pwede nating magamit. So, ito nga yung pinili ko, itong Calcu, yung scissor, tsaka yung cash money tray. Ayan, makikita nyo na ang total niya ay 274. So, i-check out ko na yan. Kaklik ko is ganito yung lalabas. Sa pinakataas niyan is yung address. Tinakpan ko lang siya. Tapos, scroll scroll lang kayo. Makikita nyo dito yung TikTok Shop discount. Pag click nyo yan is lalabas dito yung mga coupons, yung mga shipping coupons na pwede natin gamitin kapag o-order tayo dito sa TikTok Shop. So, ayan, pipiliin nyo lang kung ano yung applicable sa in-order ninyo. Kasi yan, scroll scroll lang ulit at makikita nyo na dito yung payment method. Yan, meron ditong GCash, credit or debit card, or cash on delivery, at meron ding pay later. So, makikita nyo dito na ang pay later ko ay pwede mo siyang bayaran up to 3 months. Kaya 3 months lang yan kasi maliit lang yung in-order ko. Pero kapag malaki yung in-order nyo is pwede yung umabot hanggang 12 months to pay. So, makikita nyo dito na kapag inabil ko yung 1 month to pay, giging 293 and 80 cents siya. Kung mapapansin nyo, kahit 1 month, 2 months, or 3 months to pay, pare-pareho lang yung monthly interest nila, which is good. Kasi sa dalawa, Orange and Blue app, mas tumatagal yung months, mas lumalaki yung interest. Pero minsan kasi kapag 1 month to pay is zero interest sila. Pero dito sa TikTok Pay Later ay wala. Ayan, kapag 2 months to pay yung pinili ko is 156 and 18 centavos siya. At kapag 3 months to pay ay 110 and 51 cents. So 3 months to pay yung pinili ko dyan. Tapos nung na-make sure ko na okay na yung mga order ko, tama naman siya, wala nang need baguhin, ay nag-place order na ako. Nag-wait lang ako ng mga ilang segundo rito at nakapag-place na agad ako ng order, meaning recorded na siya. So dali-dali ko tinignan yung pay later ko. At ayun nga, nabawas na nga yung 274 na bill ko kanina. Ayan, mag-i-start ako magbayad sa June. Nag-activate ako nitong pay later. Yung pinili kong date ay every 15th of the month. Dahil yun nga yung mas applicable sa akin. So ayun nga, panoorin niyo yung video na yun para mas lalo nyo pa siyang maintindihan. Next video naman ay alamin natin kung paano nga ba makapagbayad at ano nga ba ang payment method na pwedeng gamitin kapag magbabayad ka sa TikTok Pay Later. So yun nga, sana may natutunan kayo sa video na ito. Kaya thank you for watching. Yun lang!